Kinsa man?
Si Mylene.
Uy, asa man si Upaw di ay?
Dali,
Where is Upaw?
Where's Apaw? Ale!
<laughs>
Laga! Laga pa!
Come on, girls!
Naugaw mo kalo.
Ay, mga tutag basketball court?
Ayaw!
Dili ta to.
Dili, laay.
Laay.
Uy, ganan ko sa Manila.
Ilis din na mo tsinilas, sige dako kayo. Mura kag alat.
Dako na.
Sige na. Ilis din na mo tsinilas.
Mo kasi bagyaw na. Bagyaw. Ato na to. Palis ba pa watan?
<laughs> Hmm, da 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 maldita.
Ali na. <laughs> Ali na.
<laughs> Ah.
Magdali. Ay, guys. Dali, sige.
Malirin. Malirin dako kay imo tsinilas day. Way gamay ana. Uy, madam agman ka ana day.
Sige. Ako kay gamay.
Aligrim na yung mga bata oy.
Nino, nino, ako kay gamay.
Oh, sakto ra nang imo sa imong T L. Ay, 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 ay.
Papa, gamay. Agay, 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 agay.
Dong ana ra ka dong. Dong. Bala ka dong. Asa na nato sa bukid?
Uy, mga tapit-tapitas, oh. Oh.
Hoy. Pina siya kakao oh. Kakao. Uy, dili lapok ang yuta.
Dili. Dili.
Tabaki daw. Dili humok.
Humok. Kailangan humok. Na.
<laughs> Ah.
Manta, gigay, guys.
Ah. Arami. Arami. Ayog, layo kaayo. Tara Malirin. So kasama ko si Malirin, si Yana, si Ara, at si Opa.
Si Pau Pau.
Wala lapok. Ah. Ha? Uy, dili ta diha kay lapok.
Ah, sige. Ito na lang.
Adto na lang ta sa plaza.
Sige. Sige. Yan pa ba na si?
Mm, dali mo. Guess mo ngadto na lang mi sa basketball court kay akong lantawon kung naa na bay.
La, di mo kaubon.
Hoy, ayaw.
Na, mo. Uy, what ko? Si Yana, balik niya sa lila.
Uy, kalain ba sa kuan kay lapok man?
Dali, dali.
Ayaw. Ay, ah!
Dali ba kay nasinitan?
<laughs>
Muuban.
Ay, kay lapok karna. Pilit man ang kuan ay. Pilit kaayo. Oh my God. Ah.